Pupunta pala kami ng kasal ngayon mga kapanay at binalan nga ako ng damit ng biyanan ko. Kagabi pa talaga to. Ang kaso nga lang ay nung kinukuha ko na kasi, ang sabi nga niya, paplantsahin niya muna, tapos ibibigay niya sa akin. Kaso, <laughs> nung pinaplantsa naman ni Ami, ay nako, na ano, nasunog to. Itong dito, oh. Ay buti na ano, nagawa. Yung baraso kasi dito, nasunog. Talagang tapyas tong ito, tanggal. Ang sabi niya sa akin ay bukas, sabi niya umaga, dadaling ko sa gumagawa para magawa. Sabi niya sa akin, iiksian na lang natin manggas. Kumbaga hanggang dito lang yung manggas kasi nasunog nga yun dito eh. Pero ayan oh, siguro may extra tela pa yung sa tahian kaya nagawa oh. Kaya nagawa oh. Oh. Ganito ang itsura niya. Kulay pink. Tas ganyan. Malaki yata, pero hindi yan. Feeling ko lang. <laughs> Ayan. Plinansya niya na yan. Tapos, ito yung, wala yung salawal. Nasa baba siguro. Ito yung ano niya. Dupata ang tawag dito. Dupata. Ganito ang itsura ng dupata niya. Tapos, yung kay Usman naman, ay, hindi niya ibinili ng damit si Usman kasi di ba kabibili niya lang yung white at saka yung, meron pa siyang isang binili kay Usman eh, pero sa marriage na lang ng pamangkin ni Adeel ko ipasusuot. Tapos yung isang parang navy blue. Ang binili niya lang kay Usman, ito, itong itim. Ayan, yung parang jacket. Saka itong puti. Itong puti parang medyo naluma kasi nilaban ko yan. Para tuloy medyo naluma. Ano. Kaso ayaw ni Usman ng itim, ito daw puti ang isusuot niya. May paano pa yan ano dito? <laughs> Ayan. Tapos yung kay Mariam, ay biyanan ko rin ng, syempre bumili, di ba? Bigay din ng biyanan ko. Kulay pink din kay Mariam. Pink na matingkad, parang na nga siyang red eh. Ganyan kay Mariam, ganyan sa baba niya. Tapos yung salawal ay ito. Ganyan itsura ng salawal niya.
Ayan mga kapanay, pag isukat na namin, ipakita ko sa inyo kung kasya ba sa amin, ano kalalabas, ano magiging result. Kasi hindi ko alam kung paano nalalaman talaga ng biyanan ko yung sukat ko. Kasi nga, hindi niya naman alam yung size ko. Kumbaga, hindi naman sinusukat ng gano'n. Ano yung panukat kasi? Bidida, ano? <laughs> Bidida to. Basta yung panukat. Dati, ang ginagawa niya, humihiram siya sa akin ng damit ko. Yung mga Pakistani dress ko. Tapos, yun ang dadalhin niya sa tailor. Tapos, yun ang kasize ba, ganon. Ngayon kasi, hindi na siya humihingi sa akin ng size. Kabud, binibigyan niya na lang ako ng damit. Siguro, ano, bahala ka na dyan. Sabi niya siguro sa gumagawa, ano, yung siguro, dahil lagi nga akong ginagawa dati, baka alam na yung size ko. O, ayan mga kapanay. Ah, maganda naman to. Maganda tong pink. Ay, nako. Ganda. Oh. Hindi ko na alam kung magkano presyo nito. Siyempre, alam niyo naman. Alam naman, tanungin ko pa kung magkano, di ba? <laughs> Tingnan natin kung maganda pagka suot-suot ko na. May biyak siya sa gilid, oh. O sige mga kapanay, at igagaya ko na yung mga anak ko. Saka ako gagayak na rin. Ay, kaaga ko nga naligo. Alas 8 pa lang. Alauna, alis namin. Alas 12 na ngayon. Alas 8 pa lang naligo na ako kasi nga buhok ko matagal matuyo. Lalo na malamig ngayon, matagal matuyo. Wala pa naman akong dryer. O, basa-basa pa nga rin hanggang ngayon eh. Oh. O sige mga kapanay ha, mamaya na lang ulit pag nakabihis na kami. Babush!